Pag ikaw ba ay bumili ng sample na ringtone para sa telepono at tinesting mo, syempre gusto mong marinig yung ringtone, ikaw ba ay nag-violate ng copyright law? Copyright sa composer, copyright sa publisher, copyright sa performer. And ito ay yung sa FILSCAP, no? Nakita nila yung isang advertisement sa isang dyaryo na nagtitinda ng ringtone online. At nung tinignan nila, nakita nila na yung ringtone ay kasama sa mga license musical copyright na under the name of the composer, the publisher, etc. At hinabla nila yung app na nagtitinda ng ringtone. Eh, ang sabi naman ng app, eh, tinetesting lang naman namin. Gusto naman marinig ng bumibili kung ano ang tunog ng ringtone na yan. And for only 20 seconds, yung pre-listening function, eh, hindi naman yan public performance. Dahil iisa yung nakikinig, yung gustong bumili ng ringtone. And the Supreme Court said, hindi yan violation ng copyright law ng FILSCAP at sa kanyang mga composer and publisher. At pag ito, yung song sample, eh, pre-listening function lang at hindi naman naka-expose sa public, eh, it is not considered a violation of the copyright law. Hindi parang yung decision dito sa Baguio na pag pinatugtog mo yung kanta sa restaurant at wala kang pahintulot, then that becomes a violation of the copyright law.